Ay nako, Usec Cabral, tila yata natakot kay Senator Rodante Marcoleta. Bakit ka naman nag-resign bigla? Ha? Kailangan na kailangan ka namin ngayon. Ha? Bakit naman ikaw ay parang kung hindi nag-resign to mga to, nagtatago, eh, este pala, hindi naman tatago. Nasa Amerika, ha? Yung isang bakulaw na nasa House of Representative, House of Representative na si Bonjing, ha? Nag-resign na rin, umalis na rin. Ang paliwanag niya, este, yung na parang yung pardo, nagsakripisyo siya. Ang kakapal ng mga pamumukha ng mga to. <laughs> Di ba? Imagine, tatanungin kayo ng batas. O ngayon, hindi ba kayo nakakalata mga kababayan? Kung hindi nagre-resign, yung isa nagtatago. Ha? Yung isa umiiwas. Yung isa hindi nagpapatanong. Ang dami! O, di ba? O ngayon, iniisa-isa na kayo. Di ba? O ngayon, magrarally sa twenty-one. Ano, ano, hindi natin alam kung anong kaganapan mangyayari dyan. Pero, iisa lang ang ini-expect ng isang mamamayan ng tao. Isa lang. Baka may bumaba. O marami. Marami yan. Massive. Ya? Sa kapal ng mukha nyo. Di ba? O, sa tingin ko, di bababa yung mga makakapal ng mukha na to? Nakapagnakaw nga sa taong bayan eh. Yung pa kayang bumaba. Napakas, napakasimpleng bagay nun. Napakahirap na bagay pala nun. Di ba? O ngayon, uh, ito po, pinaliwanag po ni Senator Rodante Marcoleta sa Saganang Mamamayan kung ano yung tinext na yon kay Sotto. Yeah? Eh bakit ka naman kasi itetext ni Sotto? Ang nakakagulat nito mga kaya mamamayan, etong si Marcoleta hindi lamang tinext ni Cabral. Sino pa kayang tinext nito ni Cabral na senador na hindi pa umaamin? Di ba? Yan lang yun eh. O ngayon, si Senator Marcoleta, talagang hindi mo matetext to dahil pag tinext ka nito, huli ka ngayon. Di ba? Eh tanong, bakit si Sotto tinext? Bakit ang lakas, hindi naman si Sotto mismo, no, baka yung staff niya, no? Bakit ang lakas ng loob niya na i-text si Sotto? Di ba? Kasi checkmate na kayo eh. Matagal na kayo sa Senado, tumanda ka na nga dyan eh. Ibig sabihin, checkmate ka na. Alam na yung galawan mo, alam na yung kilusan mo. Kumbaga kay Manny Pacquiao, Marquez versus Manny Pacquiao, check na ni Marquez kung ano galaw ni Pacquiao. Yeah. Ganun lang yon. Kaya dito, check na kayo eh. O ngayon ito, pakinggan nyo po si Senator Rodante Marcoleta.
Yung ang statement nung uh, Usec Cabral, parang siya ang pinakawalang kamuwang-muwang sa, sa D P W.
Wala pa na, wala pa ako sinasabi na kung siya'y may kasalanan o wala.
Oo.
Ang sinasabi ko, papunta ako doon.
Oh.
Ang problema, nakikita niyo sa pagtatanong ko, sa kanyang pang,
Yun, opo.
Hmm.
pagsagot, nakikita niya yun eh.
Oho. Mhm.
Paiwas, puro paiwas. Hanggang sa napi, napili niya na lang na mag-resign na lang siya. Bakit ka magre-resign? Eh, tinatanong pa lang kita.
Oho. Yun.
Oh, tama? May ganyan ba si Ping sa si Sotto? Hindi eh. Nagtatanong sila doon sa mga resource person, wala, walang takot. Samantalang pag nagtanong si Rodante Marcoleta, natatakot yung tinatanong.
Eto, wala pa nga oh. Hindi ka pa nga sinisisi. Guilty ka na kagad. Nag-resign ka na agad. Ba't nag-resign ka? Ha? Sige nga. Bakit? Baka matanong eh, na wala siyang alam eh. Diba? Imposibleng wala kang alam. Ang daming budget na, di ba? Sasabihin wala kang alam?
Um,
Una, tingnan, napansin niyo ba? Bakit niya tinext si Senator Sotto?
oh, yung staff daw po ni Senator Sotto.
Oo.
Tinext niya. O yung tinext niya, bandang Hunyo yun eh. Kapo-proclaim lang namin na labindalawang senador.
Oo.
Opo.
Tinext niya na sinabi niya, "Sir, uh, how are you?
Oh.
Uh, meron ka bang uh, mga priority projects? Bibigyan kita ng five hundred uh, for now.
Million. I, I, opo. Oh.
At uh, kung mabigay niyo sa akin ng priority para maiwasan po natin yung mga ganito, ganito, ganyan, I will, I will send you the menu."
Yung duplication, opo. Aha.
I- ikaw ang undersecretary. Anong, anong kapangyarihan mo para, ano, ba't ka nagpresenta? Una yun, ba't ka nagpresenta?
Oh, siya nag-offer eh.
Sapagkat alam niya siguro na si Senator Sotto is a contender for Senate President. Kasi kapoproclaim lang namin eh.
Ayun.
Oo.
Mm-hmm.
O paano kung tanungin ko siya? Ito yung iniiwasan niya.
Mm-hmm.
Oo.
Ito ba, ito ba ang una mong text kay Senator Sotto?
<laughs> Hindi niya pwedeng ano eh, tang itanggi yun eh. Bakit? Kasi, eto, eto abogado. Papaliwanag ko kung bakit ha. Kung si Ping ito, ihahayag niya kagad ito. Eh ako, kasi may hawak ako dito eh. Di ba sinabi niya yan sa hearing niya? Oh, bago pa lang kayo, ako'y magaling na. Marami na ako nalalaman bago, ba, kaya umamin na kayo. Inamin niya kagad yung marami siya nalalaman. So, ibig sabihin, pang, hindi ka naaaminan. Di ba? Ibig sabihin, pangingilagan ka na, hindi ka katatakutan. Iba kasi yung pangingilagan sa kakatakutan. No? Pangingilagan ka, ibig sabihin, iiwasan ka yung mga tanong mo. Ganon ka katangian ni Sotto sa Aniping. Etong si Rodante Marcoleta, may susunod na tanong kay Cabral. Ano yun? Kung nag-text, pang ilang text mo na yan kay Sotto? Ibig sabihin, hindi, tandaan nyo ha, si Senator Marcoleta hindi nagtatanong to kung wala tong alam. Ibig sabihin, maaari may hawak siya na pangalawang text na na ebidensya na hindi niya ilalabas ngayon. Hindi niya sasabihin ngayon, oh, may pangalawa kasi akong alam eh. So, ibig sabihin, mapaghahandaan ka na. Ganyan yung ginagawa nila Ping at ni Sotto. Sinasabi nila yung mga gagawin nila. Hindi totoo, makinig kayo. I-analyze niyo yung mga sinasabi niya sa sinasabi ni Senator Rodante Marcoleta. Ang lalayo. O ito, di ba? Kitang-kita. Tatanong niya. Ibig sabihin, umiwas si Cabral dahil may mga tanong si Senator Marcoleta na hindi siya makakaiwas. Di ba? Yun ang panghuhuli. O ngayon, saan patutunguan niyang direksyon mo, Sotto? Tanong ko sa'yo, saan patutunguan niyang komite niyo? Anong direksyon niyan?
Ah, okay.
Alalahanin mo, si Senator Sotto, matagal ding nag-serve
Opo.
Mm.
Opo, opo.
sa Senado.
Oh.
Mm.
Isa sa pinakamatagal, tama po.
At siya naman, at siya naman ay inamin niya.
Inamin din po niya.
Ngayon, itatanong ko lang naman, wala naman akong ibig sabihin dito.
Opo. Mm-mm.
Oo.
Ito siguro yung ayaw niya sagutin ngayon.
Mm.
Mm-hmm.
Ilan pang senador ang tinext mo?
Mm.
Maliban kay Senator Sotto.
Oho.
Kasi maaaring makikita ko yan eh.
Mm.
Oo.
Isasabi na ko lahat yung mga papeles mo dyan eh.
Oho.
Mm.
Oh, tapos sasabihin ko sa kanya, tatanong ko, bakit naman ako hindi mo tinext? <laughs> Nag-proclaim din naman ako eh.
Oho.
Oo.
<laughs> Oo nga, no?
May paborito ka ba?
Oo.
Hindi niya alam na
Tama ba yung sinasabi ng ngay, na, na, na napapatunayan kong isa-isa na may paborito kang contractors? Meron ka pang paboritong contractors na congressman?
Oo.
Nako po, ayan. O, ito. May contractor na congressman. Alam ni Marcoleta yan. Sino nakakaalam na contractor na congressman? Sino nakakaalam? Alam ni Marcoleta. Kaso ba't di, ba't di niya nilalabas, tingin nyo? Pwede naman ilabas si Marcoleta, bakit? Bakit, bakit di niya nilalabas? Hindi dahil sa kakulangan ng ebidensya. Alam mo ano? Yung witness. Sino ba ang maaaring mang-witness? Discaya. Isa sa mga, isa si Discaya. Kaso anong ginawa nyo? Pinagsisisi nyo si Marcoleta, tinanggal nyo sa Blue Ribbon, inalis nyo. So, ibig sabihin, yung tao may hawak na ng ebidensya, witness na lang maaaring kulang, magpapatotoo, at yung nagpapatotoo na yon may mga kopya din, mga C C T V kuha, ng tumanggap, na may congressman na, ano, alam yun, hindi lang Discaya eh. Kasi pag kontraktor ka, ikaw, halimbawa, may-ari ka ng hardware. Matagal ka na, twenty, up, sabi natin ten years ka na may-ari ng hardware. Sa tingin mo, hindi mo kakilala yung kabilang baryo mo may hardware doon kakontra mo? Kilala mo eh. Ay, oo, dun, ano yung malakas niya, ay malakas niya. Kasi kapwa mo hardware. Alam nyo yan, minsan, iisa pa lang, iisa pa kayo ng mga kliyente, iisa, <laughs> alam mo yun? Kayo pa kaya mga kontraktor, hindi magkaalaman, alam yan. Ngayon, may protection na si Discaya. Ito ay maaaring isang bulat na sa atin kung sino talaga yung mga yan. Yung mga kontraktor na congressman na yan. Tanong, natalakay ba ito sa Congress at sa Senado sa pangunguna ng Komite ni Ping? Kayo sumagot. Ako sagot ko, hindi. Di ba?
Pati congressman may tinetext yan?
Ah, congressman na contractor.
Hindi, basta, oh, eh, sagutin mo ako kasi mapapatunayan ko rin ito.
Opo.
O gusto mo sagutin o ayaw mo sagutin, baka makontempt ka.
Oho. Mm-hmm.
Ito, baka itong iniiwasan ngayon.
Ayun.
Yun ang mali doon eh. Parte ka ng sistema, bakit ikaw magpipresenta? Yusek ka eh.
Oho.
Mm.
Magte-test ka sa mga sino... Net pa lang ito dyan ha, Nelson.
Totoo po, binubuo pa
Mm.
Nep, nep pa lang yan.
lamang yan.
Binubuo pa lang, ikaw, ikaw na ang nag-i-invite sa kanila na maglagay na kayo ng paborito niyong mga project.
Oho. Para wala do duplication eh.
Tama ba yun?
O, tanong, tanong, School Buko.
Bakit ka naman iti-text nito kung hindi nakapag-text sa'yo ng una? Tanong ko lang sa'yo. Ikaw ba naman? Si Senator Rodante Marcoleta nga, di tinext eh. Kasi una ha, baguhan eh. O, tanong, yun ang tanong, mahiwagang tanong ha. <laughs>
Oh.
Akala ko ba ipinagtiwala sa inyo ng pamahalaan ang katungkulan, kayo
Tanong! Si Usec Cabral ba nag-resign o pinag-resign? O, kayo sumagot. Si Usec Castro ba? Ay, Usec Castro to. <laughs> Hindi pala mag-resign yun. <laughs> Si Usec Cabral pala, Cabral ba, pinag-resign o kusang nag-resign? Sige nga. Ang tanong pang isa, follow-up question. Kung pinag-resign siya, ilan ang tao na nag-utos sa kanya mag-resign? Ah, mahiwaga yan, ilan? Kasi pag, pag sinabing presidente, pag sinabi ng presidente mag-resign ka na, effective. Pag sinabi ng isang senador mag-resign ka na, hindi, hindi effective. Pero ba't nag-resign siya? Tanong dito, ilan ang mga opisyales ng gobyerno ng Pilipinas na nagsabi sa'yo na mag-resign ka? Kung sakaling totoo na pinag-resign ka, ha? Halimbawa, wala.
ang tumingin sa pangangailangan ng bansa natin kung saan lahat ilalatag ang mga project ng makikinabang buong bansa.
Mhm.
Bakit pamimiliin mo yung politiko?
Aha.
Di ba? O, pagkatapos, halimbawa, yung, yung ibinulgar ni, ano, ni Representative Toby Tiangco.
Oo nga.
O, yan.
Oho.
Pag tiningnan mo yung resibo, magsasawa ka ng kakikita, puro Zaldy Co, Zaldy Co, Zaldy Co, thirteen point eight billion pesos.
Yari ka, Zaldy Co.
Oho.
Sasabihin ko sa D B M, bakit ka pumayag?
<laughs> Oh.
Sasabihin ko kay Usec uh, Cabral,
Cabral.
Mhm.
ito ba ang pag-allocate?
Oh.
Ha?
So, kung alam mo mag-allocate, dahil nasa katungkulan ka, bakit mo hindi alam ang mga ganitong bagay, lalo ma-insertion? Simpleng tanong nga lang, hindi masagot ni Set, hindi, hindi masagot niya kay Senator Marcoleta eh. Di ba? Itatanong niya eh, ilang pang ilang text na yan sa'yo? Ipang ilang text mo na yan sa ibang senador? Hindi niya masagot eh. Ito pa kaya mga to? Huling-huli na kaya nag-resign. Ay, este, hindi pala nag-resign. Pinag-resign. Tama ba? Sino kaya?
Magkano yung sa Ako Bicol Party List? Magkano yung ganito? O, uh, pagkatapos katapos-tapusan, maalala ko yung party list ko. Magkano yung Sagip Party List?
<chuckles> Oho.
Baka maawa ka eh. Baka manlumo ka eh.
Oho.
Tama, walang kurakot si Senator Marcoleta. Sagip Party List, halos walang pondo halos. Maawa ka. <clears throat> Pero napagkakasya niya, napapatakbo niya. Hindi katulad ng ibang mga party list, hindi lahat ha. Saganang sagana.
Ito yung sistemang bulok na sinasabi ko.
Meron pa dyan party list, nasa kalsada lagi. Nagwewelga.
Ayun.
Pagkatapos magko-concentrate ka doon sa dalawang sinungaling, saan tayo pupunta? Anong gusto mo, butete?
Oho.
Pupunta ka ba sa Scarborough Shoal, din?
Oho.
Para manghuli ka lang na sapsap. Ay, hindi ako magpapagod na pupunta ako sa ISIS.
Ah, hindi. Oo.
Pagkatapos, ang, ang uhulihin ko lang pala ay butete. O kaya dilis.
Eh, dito lang sa Sapa, meron na eh.
Eh, sina, sinayang ko na nga nakatakot-takot na gasolina, pati yung panganib na susuungin ko na baka harangin ako ng mga, ha?
Oo. Mm.
Kung si, alam na kung sino yung haharang sa papunta ka sa Scarborough Shoal.
Oo.
Ang inihi, ang kung dilis lang pala yung pinupuntirya mo.
Oh.
Oho.
Mag, alam mo sa, sa hearing na yan, ha, ang ibig sabihin ni Senator Marcoleta dito, sa hearing kasi na yan, ginagastosan niya yung pagkain niya, yung oras dyan. <laughs> Ginagastosan ng gobyerno yan, malaki din gastos dyan. Ngayon, magpapaimbestiga ba tayo ng malaking gastusin kung ang uhuli na natin sapsap? Ay, alam naman natin kung ano yung big fish nasaan eh. Tamo, ito lang nagbabanggit ng mga pangalan Zaldy Co, Romualdez. Oh, yung mga nagpapakaaso dyan kay Romualdez nagbabanggit ba? Wala na kami sisinuhin, wala kami sasantuhin. <clears throat> Ang tagal nyo na siya sabi yan, dalawang linggo na lumipas mula nang baba si Senator Marcoleta. Di ba yan ang komite ni Ping? Wala daw sasantuhin. <clears throat> Wala sinasanto, pinatawag yung si Discaya, saka si Henry lang, saka si Bryce. Tapos yung D P W H nakakaupo lang, yun ang pinatawag nyo. Wala kayo sasantuhin. <laughs> Ang walang sinasanto, ang alam ko, pinatawag lahat ng binanggit na pangalan. Sapagkat hindi naman sila para pagbintangan, para tanungin. Yun ang walang kinikilingan. <clears throat> Oh. Eh sila, pinatawag ba nila yan? O tapos sasabihin nyo, walang sisinuhin? Eh may sinisino na nga kayo eh. Sino yon? Eh yung dalawang pinangalanan. Sa bagay, ten days na lang po si Zaldy Co. Binigyan yata ng ten days para kung hindi sa loob eh, ng ten days, baka hindi natin alam, pwedeng mahari Roque siya, i-contempt siya, susumpi na, <laughs> alam yun, ten days na lang eh. Yeah. Wala na si Torre. <laughs> Yeah. Ex na. Si Romualdez, ex na rin. Si Cabral, nag-resign na, ex na rin. Si Boying na lang. <laughs> Di ba, Boying? Yeah. Mainit na sa'yo si Senator Marcoleta dahil hindi mo sa pagpirma dun sa gusto ng Discaya. Tapos kayo ngayon, pupunta Discaya dyan, kayo, kayo magpapapogi, kayo pabida. Di ba?
Ito, ito yung sinasabi ko eh. Mulat mula pa nung ako ang mag-chairman, nilay down ko na yung direction.
Opo.
Ang gusto kong tuntunin, sino lahat ang may kasalanan dyan.
Oho.
Kaya after three, after three, invest, third, third investigation, labing pito na. Hindi ko sinasabing may kasalanan yon. Pero kinakailangan ipagtanggol ang sarili na.
Opo. May paliwanag niya.
Pinangalanan kayo eh.
Opo.
Ay yung direksyon na makikita natin kung sino talagang may kagagawan nito para meron tayong tsansa na mapatigil ito.
Mm-hmm. Ayun.
Yun ang aking pangarap. Yun ang aking gustong mangyari.
Naalala ko, Sen, unexpected ba yung, di ba yung ipinakitang slide do sa privilege speech ba ng Senator Ping Lacson yun na ipinakita pa niya yung text nung uh, Usec Cabral na nung tumindig kayo, ay napansin niyo at yun ang binigyan niyo ng highlight do sa pagtatanong ninyo.
Kasi hindi masyadong binigyan ng pansin eh.
Oo nga po, parang
Yun nga. Yan ang siyas, yan ang komite. Yan ang komite ni Ping. Ha? Hin, uh, ngayon, sasabihin niyo si Senator Marcoleta, anya, pinoprotektahan ng mga Duterte. Oh, nandiyan na kayo ngayon, ba't di niyo imbestigahan ng Duterte? Oh, di ba? Ito ah, huwag niyong sabihin yung hearing na nakaraan, eh first hearing ni Lacson. First hearing yon nung sa pangunguna ni Lacson bilang Blue Ribbon Chairman Committee. Tama? Pero, ika-apat na yon kung tutuusin sa bilang isang Blue Ribbon. Tama? Kasi pangatlo si Senator Marcoleta eh, napaamin niya si Discaya, di ba? Nagkamba, palit-palit ng liderato eh. O ngayon, pang-apat ka na se, pang-apat na session na yan, pang-apat na hearing na yan. Bakit hindi mo lamang yung sinasabi mong Duterte, <laughs> imbestigante na sa Discaya? O ngayon, nung nag-imbestiga <clears throat> si Senator Rodante Marcoleta, una, unang pag-iimbestiga sa mga Discaya, sinabi nyo kagad, bakit ay ka mga Duterte hindi binanggit? O eto, tanong ngayon, bakit kayo una din na sumalang dyan, si Sotto, si Kiko, si Ping, na bilang bahagi ng komite na yan, bakit hindi nyo tinanong ang mga Duterte kung may meron bang kinurakot sa Discaya? Ba't di nyo tinanong ang mga Discaya? Andiyan na kayo eh. Kami naman ang magtatanong ngayon. Bakit hindi nyo binabanggit ang mga Duterte two thousand sixteen to twenty twenty-two? Bakit? Pinoprotektahan nyo ba ang mga Duterte? O, anong pakiramdam na sinasabihan na pinoprotekta ng mga Duterte? Sige nga. Ba't ayaw nyo banggitin is imbestigahan ng Duterte? Andiyan na, hawak nyo na yung komite. Alam nyo bakit? Haka ko ha. Ba't di nila iniimbestigahan? Kasi alam nila wala silang makikitang butas sa mga Duterte noong two thousand sixteen to twenty twenty pa, to twenty twenty-two. Kasi kung meron, dapat inuna nyo na yan. Kayo pa. <clears throat> Hindi, haka lang yun ha. Sa akin lang yun ha.
ang bilis lang eh, parang baliwala lang eh.
Oo.
Oho, na para ba ito niya, may nag-text siya, tapos
Pero yung implikasyon nun, hindi, hindi diniscuss.
kaya ho nabigyan ng highlight.
Kaya nga, kaya ako, kahapon ba yun nung nag-hearing kami? Ang, oh, ang una kong, ang una kong hinanap, nasaan si Usec Cabral?
Nung isang araw, Wednesday po ata yun. Opo. Ah, yung kahapon. Yes po, opo, opo.
Oh, kasi invited siya eh.
Oho, oho.
Uh, sabi ni Chairman Lacson, uh, she was invited but she is not here.
Secretary. Ayun.
So,
Nag-resign na pala.
so pasabti na.
<laughs>
Kasi ang, ang paliwanag ni, ano,
May nag-text doon. O, huwag ka na pumunta. Huwag ka na pumunta rito. Ba't naman di pupunta yon?
Meaning guilty ka.
Nagpaliwanag si Secretary Vince.
Mm.
Haka lang yun ha, haka lang yun.
Uh, Your Honor,
Hindi sasabihan na pagbibintang kita, haka ko lang yun.
sabi niya, I accepted her resignation two days ago or two nights ago.
Mm.
Sabi ko, wala ka akong consequence yun. Kailangan nandito siya because she, she must face, sabi ko, a lot of questions.
Ah, opo.
Kailangan masagot niya to. So sabi ni Senator Lacson, okay, subpoena.
Opo.
Nasaan ka ako si Senator, ba, si Senator, si Secretary Boying.
Opo.
Subpoena, Secretary Boying. Kaya lang dumating na si Secretary Boying anong bandang tanghali.
Ayun. Medyo late na ng kono. Opo. Oh.
Oh, may paliwanag na natin ang nangyari.
Mm.
Ayun. Uh-huh. So, doon sa mag-asawang Discaya, i-assess pa ngayon yan kung siya po'y makapapasa sa pagiging, ayun.
Yeah, as this, mer mer merong requirements yun eh.
Oho.
Unang-una, kung natatandaan ko lahat ang requirements,
Oho.
yung, yung, yung felony kanya, ibig sabihin, yung krimen na kung saan ang kanyang testimony ay kakailanganin is a grave offense.
Opo.
Grave ba? O plunder, grave talaga yun eh.
Mhm.
Opo.
Walang bail. <laughs>
Nobel
Oh, may ganito ba, may ganito ba kumiti ni Ping? May ganito ba ano ni, Lo, ni Sotto? Hindi kayo musga. Nag-post si Ping sa kanyang Facebook. Pinost niya yung sinabi ng yung usapin na yung legislative immunity at pinagkaiba ng Witness Protection Program na sinasabi doon sa Facebook page niya na pinost niya through video na pinag, pinagsasama doon ni Marcoleta yon. Ang alam mo nung ginawa ng mama, pag-post niya ng video, puro siya ang bida. Sinasabi niya, Marcoleta, hindi hindi yun ang pinag magkaiba yun, huwag mong pagsamahin. Hindi niya sinama yung sagot ni Marcoleta na wala naman ako sinabi, pinagsasama ko. Pinalalabas niya sa video niya na na pinagsasama ni Marcoleta. Para, ba, bakit, bakit di mo sinama yung sagot ni Marcoleta? Ba't mo pinutol? Pandaraya sa mga tao yan. <coughs> Ha? Huwag niyong putulin yung sagot ni Marcoleta. Kasi yung mga hindi nakapanood ng hearing na yon at nakapanood ng video mo, marami yon. Maniniwala talaga sa'yo. Di ba? Madaya yung ganyan, Senator. Di ba? <coughs> Saan ka ba ka nakapokus? Saan kayo nakapokus? Anti-Duterte, anti-corruption?
Oh, okay.
recommended yun, opo. Life sentence yun, oh.
Uh, yung bang testimony niya kanya, eh, yung kanyang, yung kanyang prospective testimony can be corroborated uh, in material points. Kasi halimbawa, kasi babasahin yung sworn statement eh.
Opo.
Uh, okay, sabi niya, oh, binanggit mo itong labimpitong congressman.
Yan.
Meron ka bang resibo dito?
May katibayan ka pa dyan, oh.
O di mag magpaproduce. Ngayon, kung hindi siya nakapag-produce, mali, eh, hindi ka pwede.
Ah, uh-huh.
Eh, ganun ang ibig ko sabihin. Oh, yung testimony ba niya, kailangan, kailangan.
Ka, sapagkat walang iba na gusto.
Opo.
Sila, sila mag-isa eh.
Oho.
O, di kailangan. So palagay mo na, kasi sinabi niya doon sa testimony niya, <clears throat> meron po akong ledger eh.
Mm.
Oho.
Nakapagpalitaw siya ng ledger, eh di na-satisfy na naman yun.
Opo.
O, di okay na naman. They should not be the most guilty.
Mm.
O, maybe she is one of the guilty,
Mhm.
Mm.
pero hindi siya most guilty.
Mhm.
Kasi nga, may, but, may, may dilis,
Magtuturo siya ng mas ma Oo.
Mhm.
may butete, <laughs> may sapsap, may pating, may
Oo.
Opo.
balyena. So, that's it. So, oo nga, eh, hindi ka ang most guilty. Kasi nga, may mag... Ang most guilty rito, yung naglagay ng insertion eh.
Ah, ang target kasi ni Marcoleta, hindi sapsap eh.
Ah, yun na
Tapos na siya dun eh, sa mga Discaya kala Henry. Yung, tina, yung tina-target niya, yung mga nabanggit ng mga yon. Yung mga big fish kung tawagin. O tamo, ito si Cabral, isa sa mga big fish to. Nadali niya, nag-resign na. Eh, ba't ka nag-resign? Sige nga, paliwanag mo. May karapatan siguro ang taong bayan na magpaliwanag ka. Kasi bakit? Nagsilbi ka sa taong bayan. Kailangan, umalis ka man lang, magpaliwanag ka kung bakit ka umalis. Yeah. <coughs> Oh. Obvious na obvious na eh. O, tamo ah, hindi takot kay Ping pati kay Sotto tong mga to. Hindi, hindi, hindi sila natatakot kay Ping sa kay Sotto. Bakit? Alam nila kasi checkmate na kayo. Diyan na kayo tumanda, ay wala ya. Noon pa, senador ya, wala naman yan eh. <laughs> Puro, puro forma lang yan, puro ano lang yan. Ganun isip na iba, nababasa ko sa comment eh. Ah, matagal ka ng senador. O, yung sabi niya eh, yung building daw pinapagawa ni Ping. Si Ping ba nag-budget noon? Tanong ko lang. Yung sen- senador na new senador building, new Senate ano building, di ba? Hanggang ngayon, di pa daw atagawa eh. Puro ngaw-ngaw-ngaw lang daw yung dalawa dyan na senador at yung ibang senador dyan paulit-ulit na umuupo. <laughs> Puro ngaw-ngaw lang. Checkmate na nga ika nga, kumbaga sa chess. Alam na galaw nyo.
yung gumawa nung ano,
Mastermind.
Oo, pagkatapos yung, ikaw contractor ka lang eh.
yes.
Mm.
Mhm.
May mag-award sa'yo. Oh, kahit hindi ka halimbawa qualified, in-award ka.
Mhm.
Mm.
Ganito. Yung mga nag-drawing nito, kung sino yung mga gumawa, lalo na yung mga ghost project, paano mo nagawa ito, di ba? <clears throat> Hindi magagawa ng contractor kung walang drawing.
Oho.
Sino yung gagawa ng detailed engineering? Sino yung gagawa ng program of work?
Oo.
Sino yung magpaplano? Sino yung mag, uh, sino yung magbibidding? Sino yung mag-award?
O, wala. Walang ganyan. Walang ganyan sa, sa ano, sa committee nila Ping. May ganyan ba? O, eto, meron, no? Pansin nyo? Walang ganyan, walang ganyan. Sila walang lahat alam. Gagawa, ikaw nga lang, simple ka lang, gagawa ka na ng bahay mo. May building permit, tama? May, may, may pirma ng architect, may, blue, may blueprint, tama? May engineering, may ano. Bahay lang yun, ha? Ito pa kaya, ang dami nakakalam, alam ito ng planning, budget. <coughs> Ha? Alam ito ng D B M lahat, ang nakakaalam nito. Tapos yung nagka-ghost project, wala nakakaalam kahit sino. Pinagluloko tayo ng mga to. Di ba? <laughs> Tama na magrarally sa twenty-one eh. Ibaba ang mga kurakot.
Sa susunod natin pag-uusapan yan. Tatalakayin natin yan. Tignan mo. Magugulat kayo, magugulantang kayo sa mga sasabihin natin.
Uh-huh.
Sino yung magano ng quality control? Sinong pipirma ng voucher? Sinong kukolekta?
Mm.
Uh-huh.
Yung district engineer. Magagawa ng contractor yun? Hindi niya magagawa.
Uh-huh.
Mm. Kontraktor ang sinisisi nila.
So may
Sa madaling salita, ang gusto nilang palitawin, yung kontraktor katulad ni Discaya, siya lahat <coughs> nag-asikaso. Siya pumirma, siya lahat gano'n. Makapagpapagawa ba naman ng malaking proyekto yun doon? O pagpalagay natin substandard, no? Gawa nila, no? O sige. Makakagawa ba ng malaking kontrat, uh, kon, uh, konkret, konkreto yun doon o infrastructure na walang mga pumirma at walang kaalam-alam sila? Sagutin nyo nga. Oh. <coughs> Ayaw nyo lang magbanggit ng big fish kasi natatakot kayo. <coughs> Aminin nyo, si Senator Marcoleta hindi natatakot. Sa inyo, wala kayong sinisino. Dalawang linggo nyo na sinasabi yan. <coughs> Hanggang yun, wala kayo napalabas na kung sino. Paulit-ulit lang, Discaya, Henry, nahuli na namin. Kina, ba, kinamayan pa yung Henry, oh. Ay, kinamayan pa yung ano, Bryce, oh. Sinoli yung G M C na sasakyan. Kinamayan pa. Dapat hindi mo kakamay, hindi nyo kakamayan yan. <coughs> Nakaka-insulto sa mga tao yung parang kinungkuranggo. Ang, ang, alam nyo ba ibig sabihin ng pagkamay? I-search nyo nga. May chat G P T, oh, i-search nyo nga. Sige nga. May Google na tayo, i-search nyo kung asa para sa inyo yung kinakamay ng ganun.
mas malaki kaysa sa kanya. So ang isa sa tuntunin, hindi kayong most guilty. So maaari siyang pumasa doon.
Uh-huh. Uh-huh.
So pag isinaalang-alang mo lahat ng requisites na to, maaaring pumasa siya. Kung hindi siya pumasa, wala na akong magagawa doon.
Ayun.
Nirekomenda ko lang siya eh.
Uh-huh.
Kasi ang kagustuhan ko, baka sakali na mag-qualify siya para makapagturo siya.
Sa, sa pamamagitan nila, opo.
Yung pagtuturo niya masusustain, oh, eh merong, merong mananagot dito Mm-mm.
Oh. Mm-hmm. Uh-huh.
na malaking isda.
Oh, malaking isda. <coughs> Ayaw nilang ipatawag si Cabral siguro. Hahaka lang yun ah. Kasi may ma maiipit aamin. Ang babae kasi magaan ang loob kahit papaano eh. Pag naipit ni Marcoleta yan, iiyak yan. <laughs> Mapapaamin, madudulas. Takot sila madulas yon. Baka ma-opera ni Marcoleta eh. O sige, operan kita. Pag hindi ka nagsalita, ganito, magsalita ka lang. Ano ka na, uh, state witness ka na. Hindi ka kakasuhan, immunity ka. O, hindi magsasalita yung tao ngayon, immunity siya eh. Yeah, yari ka na kayo. O sige na, Cabral, hindi ka makukulong dito. Hindi ka kakasuhan. Magsalita ka lang sinong big fish. Yari kayo. Takot na takot yung mga yon. Kung sino pa mga tinext nun. <laughs> Di ba? Obvious naman eh. Wag nga, wag nga kami. Di ba? Oh. Ayun. Okay. Maraming salamat, mga kababayan. No? Huwag niyong kalimutan na hit ang subscribe at tayo ay para makapanood, masustansyang usapan. Sabi ko nga, ito lang yata ang ah, channel na kung saan eh mas malalim ang sinasabi kaysa sa pangkaraniwan, no? Salamat po ng napakarami sa inyo. Mabuhay lahat kayo, mapagpalang araw. God bless sa inyong lahat.